Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng ginisang kangkong. Igisa po natin ang bawang at sibuyas. Yung natira po nating hipon, ito po ang ating isasahog sa ating lulutuin na ginisang kangkong. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagay po natin ang kangkong. Isahog po natin sa ating ginisang kangkong ang natira nating ulam na hipon. Lagyan natin ng paminta. Kapag may natira po tayong ulam, pwede po natin isahog sa ating mga ginisang gulay. Kagaya po ng natira po nating ulam kahapon na hipon, pwede rin po yung mga natira po nating adobo, yung mga pork adobo o kay chicken adobo, pwede din po natin ihalo sa ating mga nilulutong gulay. Masarap at madali po itong lutuin.
Luto na po ang ating ginisang kangkong with hipon. Masarap at madaling lutuin at healthy na ulam. Ulam natin ngayon, ginisang kangkong with hipon. Masarap at madaling lutuin, healthy ulam. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo.